Hello at good morning, mga kasuki. Ngayong araw na ito ay maaga kaming gumising ng aking asawa para magluto ng merienda. Pag alam naman namin na maaga ang pagkuha ng order sa amin ay bago kami matulog ay nagkeset nga kami ng oras. Kailangan nga namin mag-alarm, baka pag hindi namin to inalarm ay baka masarapan nga kami ng tulog. Gayun din naman, bago nga kami matulog ay nakaready na nga ang mga kakailanganin. Kung mapapansin nyo nga, nagtunaw na nga kami ng margarine. Nagtimbang na nga rin kami ng all-purpose flour. Bali nasa 3/4 nga ang pagkakatimbang namin dito. Tansyado na kasi ng aking asawa kung ilan nga ang maluluto sa 3/4 na ito. Bali nasa 100 pieces nga ang mailuluto namin dito. Meron pa nga matitira pang kape na namin. At dito nga naglagay na nga kami ng powder milk. Binuhos ko na nga dito lahat at ninext naman ay paglagay nga namin ng asukal. Tinimbang nga muna namin ito ng 1/4 at saka sinabay na namin inilagay dito sa may kawali. At nilagyan na nga rin namin ito ng kaunting asin. Ang next naman ay ang paglagay naman natin ng baking. Bali 4 na kutsarang baking nga ang aming nilagay dito. Napakasarap talaga itong ganitong merienda. Ano nga ba talaga ang puto? Ito nga ang pagkain Pilipino na madalas makikita sa mga handaan. Isang espesyal na okasyon dahil ito nga ay sikat at madalas nakikita ito sa mga handaan ng mga Pilipino. Lalagay na pala namin ang tinunaw namin kaninang margarine. Dito nga hindi nga po pala kami naglalagay ng egg, na sa atin naman po kung gusto natin maglagay. At ang next naman natin na ilalagay ang condense. Ito nga mga kasuki, ito nga ay pinakasekreto natin sa paglagay nga ng condense. Dahil ito nga ay magpapasarap at magpapalinamnam sa ating niluluto. Bali 3 basong tubig nga nilagay nga namin dito. Para nga sa mga tao nagtataka kung bakit masarap ang aming puto, syempre masarap dahil isa nga ito sa isang pagkaing Pilipino. Simple lang at madali lang naman natin itong lutuin. Lasa nga nito ay matamis at malinamnam kaya paborito nga ito ng karamihan sa atin. Nang mahalo na nga natin mabuti, kailangan na nga natin itong salain. At tulad nga lagi kong sinasabi, kailangan natin itong salain para nga maalis ang mga namumuo dito. Naglagay na nga rin pala kami kaagad ng kulay. Maganda nga rito sa mga espesyal na okasyon, sigurado nga na may nakahanda na pang merienda katulad nga ng mga ganito. Ito nga talaga gustong-gusto ng aking mga kasuki, pwede nila itong panregalo at panghanda sa iba't ibang klaseng okasyon. At dito nga tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagluluto. Dito nga ay tuloy-tuloy pa rin kami sa pagluluto ng inyong order. Violet, green, white, and yellow ang ating kulay dito. Ganda rin kasi yung iba't ibang klaseng kulay dito, lalo na ang mga bata, gustong-gusto nila iba't ibang klaseng kulay. <laughs> Isa nga ito sa meriendang ito ay binabalik-balikan ng aking mga kasuki. Dahil bukod sa masarap na nga ay malinamnam pa. Okay, thank you for watching!